Yan, good morning, good afternoon, good evening mga palangga. So, here we go, here we are again. <laughs> Yan, ito po ang aking napakagandang halaman, guys. Ito, beautiful plants. Ayan. Tingnan niyo po ang kanyang leaves. Forma siyang heart, mga palangga. Ayan, iba-iba ang kanyang kulay. Mayroon siyang light green, mayroon siyang pink. Ayan po guys. Para po siyang heart guys at para ding paru-paro. So ayan. Ito po, pink po lahat. Pink po ito lahat. Then ito is iba din ang kanyang hugis guys oh. Iba din ang kanyang hugis ng kanyang dahon mga palangga. So ito din. Ito din, iba din mga palangga oh. Tingnan niyo po guys. Yan. Pink na pink. Yan, ito po mix, mayroon siyang green. Iba-iba po ang kanyang hugis guys. Yan, tingnan niyo po. Nandito din, light pink lang po siya mga palangga. Light pink, then light green. Yan, ito po. Pink at green. Ito po siya guys, iba din. Iba din ang kanyang hugis oh. Yan. Iba din ang kanyang hugis. Din ito din, iba din ang kanyang hugis guys. Din ito din. Yan, iba din ang kanyang hugis mga palangga. Ayan oh. Iba din ang kanyang hugis guys. Napakagandang halaman po ito mga palangga. Sobrang ganda po ito oh. Sobrang ganda po guys ng kanyang mga dahon. Ito po ang pinakapaborito kong halaman guys. Ito po ang pinakapaborito kong halaman. Ito po na. Pink na pink. Yan oh. Pink na pink po siya guys. Yan. Napakaganda po ng kanyang mga dahon guys. Sobrang ganda po. Yan. Iba-iba ang kanyang kulay guys. <coughs> Mayroon po siyang light. Yan oh, ito po. <coughs> Iba din siya. Yan, ang ganda po ng kanilang mga dahon mga palangga. So, sobrang ganda po talaga. Yan oh. Pink na pink, light green. Yan, grabe ang ganda nitong halaman na ito guys. Yan oh. Dalawa po itong kaang mga palangga. Yan. Dalawa po itong kaang. Nabuslot ni siya guys. Yan, nabuslot. Ito po. Yan din siya.